Takot ka ba sa multo? Tapusin niyo tong kwento ko. Sigurado ako kapupulutan nyo ng magandang aral. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So siguro halos lahat naman tayo nung bata tayo, ano eh, natakot sa multo. Pero ito yung magandang uh, aral na pwede natin ma- makuha dito. So, uh, nung bata tayo, takot tayo sa multo, marami tayong mga bagay na hindi nagagawa noon dahil sa takot natin sa multo eh, di ba? Kasi kagaya nung hindi tayo makapaglakad doon sa madilim or matutulog ng sarado ang ilaw, di ba? So ito yung mga bagay na hindi natin nagagawa dahil sa takot. Pero later on, habang tumatanda tayo, uh, nagkaisip, na-realize natin, ay, wala palang multo. Tapos nung nawala na yung takot natin sa multo, mas gusto pa natin sa dilim pag minsan, di ba? So nawala yung takot natin. Nung nawala yung takot sa multo, may mga bagay tayong nagagawa. Tapos kagaya niya, hindi naman ano, hindi naman doon natatapos yung takot natin. So nung bata tayo, uh, kung matatandaan pa natin, or makikita mo doon sa mga anak mo, pag ipapasok mo doon sa daycare or sa kindergarten, di ba? Yung mga bata, maski tayo noon, takot tayo eh. Pumasok, parang ayaw natin magpaiwan sa nanay natin, di ba? Kasi hindi natin alam kung ano yung mangyayari doon. Hindi tayo familiar doon sa environment na yon, di ba? Pero nung lumaon, may mga pagkakataon, ayaw na nga natin kasama yung mga magulang natin pagpapasok tayo, di ba? So again, pag na-conquer natin yung fear natin, uh, may mga bagay tayong nagagawa. Tapos siguro yun, maski uh, isipin mo, yung unang araw mo mag-apply ng trabaho or unang araw mo sa trabaho, natatakot ka, di ba? May, may takot eh, kasi hindi mo alam kung ano yung kakaharapin mo pagka naandun ka na sa trabaho mo. And then later on, pagka nasanay ka na, ayun, para na kayo magkakapatid doon sa trabaho, nawala na yung fear mo, may mga bagay ka pang mga nagagawa dahil nawala yung fear na yun. Yun, magandang lesson yun. Kasi gusto ko sana na mai-realize sa inyo, mai-share sa inyo yung mga natutunan ko nung nawala yung fear na yon. Honestly, nung pumasok ako sa pagnenegosyo nung gym, takot din ako. Kasi nga, honestly, wala akong kaalam-alam talaga. Wala, walang idea. Walang kagaya nito na napapanood nyo noon sa YouTube na may nagtuturo papaano maging successful sa gym business. So noon, walang ka-knowledge-knowledge. Takot ako. Pero kasi, kailangan ko i-conquer yung takot na yon kasi at that time, may mga pangangailangan ako na sa tingin ko na hindi makukuha kung di ko maiko-conquer yung fear na yon. Ano yung takot ko na yon? Kasi at that time, Ah, uh, palibasa, single parent ako, kulang yung kinikita ko doon sa negosyo ko. O kung kayo naman, baka kulang yung kinikita nyo sa trabaho nyo, so kailangan mo gawan ng paraan. Ito yon. Ano yung solusyon doon? Di ba? Solusyon sa akin noon, magtayo ako ng isa pang negosyo. So, honestly, ang naisip ko lang naman talaga noon, bakit gym business? Kasi tong gym, naisip ko lang noon, ito naman yung hobby ko eh. So, pwede kong gawin to, parang hindi ako nagtatrabaho. Plus, sabi ko, nai-realize ko kasi yun, yung gym business, pag naitayo ko yan, pwede kong iwan. Kasi non-consumable siya, one, one time lang siya na mag-i-invest, then that's it. Sabi ko nga, maikling istorya. Pagka doon sa maliit kong gym, sa garahe, thirty square meters, iwan mo lang yung pera sa Arinola kahit walang bantay. Ganun, ganun sa amin noon. So eventually, kumikita naman ako doon. So doon, yun yung ano ko, yun yung naisip ko na, na business na itayo. Pero takot ako kasi hindi ko alam kung ano yung resulta eh, di ba, nung kalalabasan noon. So, lakas loob ako na sumugal doon sa gym business at ayun, nung nawala <laughs> na yung takot ko, kita nyo naman, pakita natin sa video. So nakapagpatayo tayo ng kauna-unahang gym, ah, warehouse gym dito sa Pilipinas. Itong Gym Republic Cavite City, na-start po to ng two thousand thirteen. So, biro mo, nung nawala yung takot ko na magtayo ng thirty square meters na gym lang ha, biglang naging matapang na ako. So, ayun, lakas loob ako dun sa, sa warehouse gym na yon. Pero takot pa din ako kasi mas malaki ng ano to eh. Kumbaga, kumbaga noon, takot ako noon pumasok sa kindergarten. Ngayon, takot naman ako to pumasok sa elementary or high school. Kasi mas malaki na to eh. Pero again, nung na-conquer ko yung fear ko na magtayo ng malaking gym, sinundan ko naman siya ng another malaking gym uli sa Tarlac. Pakita natin. So, isa na namang warehouse gym to. Mas malaki ang gastos natin. And ayun na, nung naging kampante na ako, nagtayo naman ako nung pangatlong warehouse gym namin sa Lipa. So again, uh, by the way, bago ko tapusin, ito yung pinaka-importante kasi na bagay na ma- ma- marirealize nyo. Pero bago ko tapusin to, pakita ko muna ito sa background natin. So, ito, mga equipment na to is para kay Sir Tato Rasdak ng Cotabato City. So, si Sir Tato, kung di ako nagkakamali, O F W si Sir Tato sa Saudi Arabia. So again, kagaya ng kinukwento ko, si Sir Tato, syempre may takot din to. Kasi isipin mo, ano yung pwede mong uh, katakutan kung nandun ka sa abroad? Una, syempre, kampante ka na kumikita ka ng maganda sa abroad, di ba? Pero, aminin naman natin o hindi, hindi talaga panghabang buhay yung kita natin na maganda sa abroad. Kasi one way or the other, it's either tumanda tayo, nagkasakit tayo, or ayaw na natin magtrabaho sa abroad, uuwi-uwi ka sa Pilipinas. So isa sa mga greatest fear ng mga O F W, uuwi ka ng Pilipinas nang walang nag-aantay sa'yo.
na pagkakakitaan. Napakadelikado kapatid, ha? Napakadelikado nito na mag-iipon ka ng pera habang nasa abroad ka, pag uuwi ka for good, doon ka pala mag-start mag-invest. Napakadelikado. Bakit? Kasi, what if kung pag-uwi mo, may dala ka malaking pera, nag-fail ka, wala kang plan B. Unlike yung nasa abroad ka ngayon, mag-fail ka, pwede ka pa rin maggumawa ng ibang uh, aksyon. Pero ito yung maganda dito. Yung napili ni Sir Tato kasi na negosyo, itong gym business, hindi siya mahirap patakbuhin. Kahit nandun siya sa abroad. Bakit? Kasi ilalagay mo lang ito doon sa bahay mo. Nandun naman yung pamilya mo. Nakikita naman yung mga equipment. So wala nawawala sa'yo. Sabi ko nga, um, nakakatawa man pakinggan, pwede kang manglibre ng isang buong barangay sa negosyo na to na hindi mo magagawa sa ibang negosyo. Pero don't take my word for it na maglilibre ka na isang barangay lang. Kasi ang tawag ko dito, malibre ka na isang barang, buong barangay, pero dapat pakinabangan mo. 'Di ba? So pwede ka mag-free trial. Kaya nang ginagawa namin sa mga gym namin. Okay, kung nanonood kayo dyan sa Lipa, may promo kami dyan sa Gym Republic Lipa City. Po-promote ko na rin, may promo kami dyan. May libre kami na free day pass para sa mga beginner. I-P M nyo kami doon sa Gym Republic, i-post ko rito. Kung taga Lipa, kung taga Lipa kayo, uh, Batangas, pwede kayo mag-drop by doon sa, sa Gym Republic, uh, Lipa City and avail nyo yung promo namin na free day pass. Okay. So, babalik tayo kay Sir Tato. So again, ito, si Sir Tato, kinukonquer niya yung fear niya. Honestly, kahit anong lakas na loob mo, basta may gagawin ka sa kauna-unang pagkakataon, talaga may kaba. Pero I congratulate Sir Tato kasi ito na yung first step. Tapos, ito yung kaibahan namin sa ibang gym equipment fabricator na nagsusupply ng gym equipment lang. Kami po hindi. So, kasama doon sa pag-order ninyo ng gym equipment sa amin is yung assistance kung paano natin, paano nyo mapapatakbo yung gym business nyo. Ang isi-share ko naman sa inyo kung paano nyo mapapatakbo yung gym business nyo is yung experience ko ng eighteen, seventeen years sa gym business. So, yun po yung isi-share ko sa inyo. Kaya, mas madali yung proseso sa inyo kaysa doon sa kagaya ko dati or sa mga iba pang mga pumasok sa gym business na natuto sa sarili nila. Pag minsan natuto pa by mistake. So ako maski pati mga pagkakamali ko, ituturo ko sa inyo para nang sa ganun, huwag nyo nang tularan. So bago natin tapusin yung video natin na to, so again, uh, sa lahat naman ng aspeto ng buhay, lalo na nag-uumpisa tayo, meron talagang halong takot. Tapos, again, nagiging kampante tayo pag nawala na yung takot na yun eh, di ba? So yun lang, kailangan lang natin yung first step para makonquer yung fear. Tapos, honestly, kagaya ko nga ngayon, dahil na-conquer ko na yung fear ko, ganoon naman kalakas sa loob ko mag-expand. Biro mo lahat na lang ng mga Gym Republic na itinatayo natin, nasa one hundred, ah, one thousand square meters na warehouse gym, di ba? Sobrang ah, kampante na. Kasi alam ko na po yung papasukin ko. Hindi na ako ganun katakot. So kung kayo, nag-iisip kayo na magtayo ng gym business, willing po kami na mag-assist sa inyo. P M nyo lang ako at uh, kung ano yung kailangan nyo malaman, i-guide ko kayo from step one sa pagkuha ng lisensya up to dun sa mga promotion na pwede nyo ibigay sa gym nyo, papaano nyo patatakbuhin to. Tapos kung nanonood pa rin kayo hanggang dito sa dulo ng video na to, meron kaming uh, fabrication din sa Cavite at sa Talisay, Cebu. So pwede doon manggaling gamit nyo. Tapos, ang mga showroom namin, meron kami, pwera sa Cavite, pwera sa Cebu, may showroom din kami sa Lipa, Batangas, sa, at saka sa uh, Tarlac City. So again, sana uh, may napulutan tayo na maganda sa video na yon. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po.